Isang araw ng pag-asa sa liblib na barangay. Dumating ang convoy ng mga tauhan ng munisipyo, may dalang bigas, gamot at tubig para sa mga taga-bundok. Bit-bit nila ang malasakit ng gobyerno. Ngunit sa likod ng katahimikan ng kagubatan, may mga matang nagmamasid. Ang mga rebelde, mga armadong grupo na matagal nang nagtatago sa dilim, galit sa anumang simbolo ng pamahalaan. Sa pakiramdam nila, pag-aari nila ang lupaing ito. At ang sinumang papasok dito, lalabanan nila hanggang kamatayan. Habang abala ang mga kawani sa pamimigay, isang putok ng baril ang sumambulat, at ang araw ng pag-asa ay naging araw ng dugo. Walang pasintabi, sunod-sunod ang putok ng baril mula sa mga punong kahoy. Ang convoy hindi handa, nagkagulo. Sumisigaw ang mga tao, bumabagsak ang mga kasama. Ang mga rebelde, mabibilis, brutal, walang awa. Ang driver ng unang sasakyan, tinamaan sa ulo, dugo ang pumuslit sa windshield. Ang isang kawani ng munisipyo, pilit pinoprotektahan ang kahon ng gamot, pero inagaw ito't binaril siya sa dibdib. Ang lupa'y nabasa ng dugo, sila'y walang laban, hindi armado. Isa-isang nabihag ang mga tauhan. Ang mga rebelde, wala nang kinikilalang inosente. Ang mensahe nila ay malinaw. Walang makikialam sa aming teritoryo. Tinalian ang mga kamay, piniringan, pilit na pinamartsa sa putikan, paakyat sa bundok. Ang mga tauhan ng munisipyo, sugatan, pagod, nanginginig. Sa bawat hakbang may dumadaing. Sa bawat tingin, may takot at tanong. Makakaligtas pa ba kami? Ang mga rebelde, parang hayop na lobo, tinutulak-tulak pa ang iba. Ang mga kahon ng tulong, kinuha nila, binaliktad ang lahat. Ang gamot ginawa nilang bandage sa mga sugatang kasama. Ang bigas, sinako. Ang misyon ng malasakit, naging bangungot ng kamatayan. Sa dulo ng martsa, may kampo sa gitna ng kagubatan. Dito raw nila haharapin ang hustisya ng rebolusyon. Hindi nagtagal, umabot sa kampo ng militar ang masamang balita. Isang pulang alerto ang inilabas. Kidnapping, multiple fatalities, armed insurgents. Agad na nagtipon ang elite forces, Scout Rangers, mga veteranong sanay sa laban sa kagubatan. Sa kanilang mga mata, determinasyon. Hindi sila papayag na mamatay ang mga inosente ng walang laban. Nagplano sila ng operasyon. May drone surveillance, may snipers. Tahimik ang gabi ngunit puno ng tensyon. Mission, extract and engage. Dumaan sila sa ilog, naglakad sa dilim. Lahat naka-camouflage. Bawat kaluskos pinag-iingat. Sa isang iglap, lumapit sila sa kampo. Natanaw na nila ang mga bihag. Ang digmaan ay malapit ng sumiklab.
Boom! Isang granada ang unang pumutok. Kasunod ang sunod-sunod na putok ng M16. Ang madilim na kagubatan biglang naging larangan ng impyerno. Ang mga rebelde gulat ngunit mabilis ding bumunot ng armas. Dito na nagsimula ang matinding labanan. May mga sniper sa taas, may close-range combat sa lupa. Ang isang sundalo, humarang ng bala gamit ang sariling katawan para iligtas ang bihag. Ang rebelde may rocket launcher. Sumabog ang isang puno. Sigawan, iyakan, taghoy, dugo sa dahon, sunog sa hangin. Ang mga sundalo hindi umatras. Isang general ang sumigaw, "Laban! Para sa bayan!" Ang digmaan ay malupit. At ang mga kaluluwa ng nasawi sumisigaw sa hangin. Sa gitna ng kaguluhan, natunton ng rescue team ang mga bihag. Ang ilan, sugatan, ang iba, wala nang malay, pero buhay. Ang mga sundalo, pilit silang pinapasakay sa chopper habang pumapalag ang mga natitirang rebelde. "Cover fire!" sigaw ng leader. Tumakbo ang iba, pero naiwan ang mga patay. Ang kagubatan ay tinakpan ng usok. Ang hangin, may amoy ng pulbura at dugo. Ang isang bihag napaluha, hindi sa takot, kundi sa pasasalamat. Ang ilan sa kanilang kasamahan, hindi na muling makakauwi. Pero sila, ligtas na. Habang lumilipad ang helicopter sa taas ng kabundukan, ang ilalim ay tila sementeryo ng kagitingan. Isang burol sa munisipyo, walang katahimikan kundi iyakan, mga kabaong nakahanay, bandila ng Pilipinas nakabalot. Ang mga naiwang pamilya, hawak ang larawan ng mga bayani. Isang opisyal ng gobyerno ang tumindig, may hawak na mikropono, "Hindi tayo matitinag. Ang dugo ng ating mga kawani ay hindi masasayang." Sa gilid, mga survivor, buhay pero sugatan ang damdamin. Ang trauma ay hindi matatapos sa isang gabi. Ngunit may panibagong apoy sa puso ng bayan, hustisya ang isisigaw. At ang mga rebelde, hahabulin. Ang kalbaryong ito ay paalala. Ang digmaan ay hindi lang baril. Ito ay laban para sa puso ng bayan. Sa huli, ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan magdurusa ang mga inosente? Ito ang kwento ng dugo, sakripisyo at kabayanihan. Pero hindi ito dapat mangyari muli. I-share mo ang video na ito para gisingin ang bayan. Mag-iwan ng komento kung naniniwala kang kailangan natin ang tunay na kapayapaan. At huwag kalimutang i-like, subscribe, at i-on ang notification bell. Dahil mas marami pa tayong kwento ng katotohanan at kabayanihan na dapat malaman ng sambayanan.